Okay mga kababayan, ako po'y nagbabalik kasi meron po akong nakalimutang talakayin sa inyo. Ito po yung tungkol sa <clears throat> nangyari na muntik nang magsuntukan ng mga honorable senators. Pero sa totoo lang, ang mainit lang naman doon, yung parang walang modo doon, yung parang <clears throat> kanto boy. <clears throat> Ano ba yan? Parang gangster doon ay si Allan Peter Cayetano. <clears throat> Siya yung ano doon, parang walang edukasyon. Umasal ng pagka, parang mal-edukado, parang hindi abogado, parang hindi honorable. Yung si Migz Zubiri, eh, parang nagulat nga siya doon sa inasta ni Cayetano, di ba? Ano lang siya, cool lang siya. Yung isa, talagang makita. Alam niyo, pangalawa na yan, Allan Peter Cayetano. Pangalawa na yan na dapat, anong ginagawa ng Ethics Committee? Parang wala naman tayong narinig na aksyon. Pangalawa na yan ni Alan Peter, na pang-Ethics Committee na aksyon. Di ba yung una, yung sinabihan niya si Nancy Binay ng, ano ba yung sinabi niya? Nakakaloka ka, day? Parang ganun. Si Raulo Kaday ba yun? Yung <clears throat> nagtalo sila ni Nancy Binay. Yan ay dahil din dyan sa alitan sa issue ng Makati at saka, ano ba yon? Pasig. Ano ba yan? Mariosep? Hindi nyo naman yan. Teritoryo, pinag-aawayan. Sus Mariosep. Hindi na niya man... <laughs> Bakit? Well, kung sa bagay, 10 barangay nga naman is malaking bagay. Pero, <clears throat> ang unang nakitaan ko na pabalita noon na awayan, yung suntukan din sa loob ng Senado, ay yung nangyari noon sa Taiwan Parliament. Parliament ba yun? Basta yung equivalent ng ating Philippine Senate way back about 10 years ago na ano yun eh, international news eh. Yung mga honorables din, nagsuntukan talaga sila, as in nagpang-abot. Sabi ko, hala, Mga honorable na mga government officials, matataas na government officials, makikita mo na nag-rumble talaga in front of the media. Doon mismo sa kanilang parang Senate session. Sabi ko, hala. Well, hindi natin maitatanggi na we're just human. Mga tao nga. Natural na tao. Pero, my goodness, sa harap ng general public, kasi nga may medyang present eh. Present yung media eh. Eh di ba yung media, yun ang mata ng publiko. Mata ng buong bansa. Siyempre, kung anong makakatch nung camera, eh, exposed. Sabi ko, eh, ano ba yun? Parang ang baba ng tingin ko kasi para lang silang mga ordinaryong, napaka-ordinaryong ano, mga nilalang. Sabi ko, hala, nangyayari pala ito. Dito sa lugar ng, in a very educated place. Sabi ko, ano ba naman itong mga Taiwanese na to? Akala ko, sabi ko dito sa amin walang ganyan eh. Hindi ko sukat akalain na mangyayari din pala sa atin. At nakakagulat po mga kababayan. Nakakagulat kasi, okay, sabihin na natin na tao lang, pero mataas ang pinag-aralan ninyo. Abogado, both abogado, highly educated, government officials at that. Diyan mismo sa loob ng Senado, sa Senate floor, magsuntukan kayo? Well, hindi naman nagsuntukan, pero muntik na. Pero kahit na si Alan Peter lang naman talaga yung ano dun eh, tingin ko eh. Mayabang talaga yung taong yan eh. Alam niyo, hindi ko talaga gusto yan si Alan Peter Cayetano. Para siyang napakayabang na parang know-it-all. Para siyang si all-knowing. Kung nag-umasta siya dyan sa Senado, para bang, I'm the greatest. Galing-galingan yan eh. Pero sa totoo lang mga kababayan, anong ganda ba? Sige nga, tanungin nga natin ang mga sarili natin mga kababayan. Anong ganda ba ng nagawa ni Allan Peter Cayetano para sa ating bansa? Meron ba? Eh ito nga eh, mayroong hindi lang kasi napupursue na issue yung tungkol sa China nung siya ay secretary ng DFA, panahon ni Digong. May issue yan eh. Hindi lang kasi na take up. At ang isang hindi ko talaga nagustuhan dyan kay Alan Peter ay yung during the campaign nung 2016, yung sa vice presidential debate nila na nandoon sila ni magkatabi ni BBM noon, Bongbong Marcos, Alan Peter, magkatabi na parehong tumatakbo, Vice President. Yung ginawa niya kay Bongbong Marcos noon na sinabihan niya ng, baka naman yung 2 minutes ko nanakawin mo pa. What? Ang sama ng ugali, di ba? Hindi man lang inalintana, hindi man lang inisip yung feelings ng tao, ng kapwa niya. Harap-harapan sa harap ng publiko, sa harap ng bayan, sasabihan mong magnanakaw. Napakasamang ano po yun. Kahit pa sabihin, halimbawa sabihin pang totoo, pero hindi mo dapat ginagano ng kapwa mo, lalo sa harap ng publiko. My goodness. Kala mo kung sinong malinis, di ba? Ang ganun. Kala mo kung sinong malinis. Sabihan mo yung kapwa mo ng magnanakaw. Baka yung 2 minutes ko nakawin mo pa. Nakakaawa dun si Bongbong Marcos noon eh. Yung moment na yun. Kakaawa. Parang kung ikaw yun eh, para kang binuhusan ng malamig na tubig. Pero sabi nga ng mga Marcos eh, sanay na sila. Sanay nang nilalait at sinisira. Inaalipusta. Grabe. Eh, yan si Alan Peter, ayoko na yan nandiyan dyan sa Senado yan eh. Kaya lang eh, bakit nananalo pa yan? Eh, mga maka-Duterte yan. Kaya mga kababayan, ngayong 2025 elections, diba tumatakbo yung kapatid niya si Pia? Pwede ba?
Huwag na. Sana magbawas po tayo ng mga senador na magkakapamilya, magkakapatid. Alam mo, itong mga ganitong mga klaseng politiko, ang kakapal na talaga ng mukha. Wala nang, hindi na tinatabla ng hiya. Alam nilang bawal, alam nilang masagwa. Porke walang batas na nagbabawal, sana may hiya naman. Para bang nakakatawa naman kasi nakakahiya sa ibang bansa na nakakaalam ng klase ng politika natin. Para bang wala nang ibang matalino? Wala na ba tayong ibang maayos? Wala nang iba. Sa dinami-dami ng mga Pilipino, 100 plus million Pilipinos, ito lang ang mga to. Alam niyo, sa totoo lang, hindi po kasi ito mababago kung hindi rin babaguhin yung batas tungkol sa pagboto, tungkol sa pagtanggap ng registration of candidates. Sana naman po kasi mayroon man lang, mayroong rules. Di ba? Pero malabo, mga kababayan, kasi sino ba ang gagawa niyan? Sila! Eh pag ginawa nila yung batas na yon, sila ang tatamaan. Kaya hindi nila ginagawa, sige lang sila. Ay, nako. Hindi natin maintindihan kung ano ang magiging kinabukasan ng bansa natin na ganito ng ganito. Siguro kapag dumating ang panahon na lahat ng Pilipino ay may pinag-aralan na. Edukado na lahat. Kasi kahit papaano kapag ang botante ay edukado, marunong na. Ang problema kasi po sa mga botante natin ay itong yung mga dukha. Hindi ko sila, I am not looking down at them. Pero ito po ang, sa totoo lang, ito ang katotohanan. Sila ang nagpapahamak sa bansa natin. Kasi mas marami sila na mga botante. Yung class Class D and E, A, B, C, hanggang C siguro eh, yung mga middle class, ang C. Yung D and E, class D and E, yun ang pahamak. Kasi yun ang mga klase ng botante na, di ba, nabibili, nasusuhulan. Yung mga hindi tumitingin sa kung sino ang matino na dapat ipwesto. Yung mga bumuboto sa artista, sa mga kilalang apelyido, hindi nag-iisip. Sila yon. Itong mga tumatanggap ng ayuda. Sino ba kasi ang nagpauso ng ayuda na yan? Noong araw, nung maliliit pa kami, wala namang ganyang ayuda eh. Nakakatanggap lang kami ng ayuda kapag pumuputok yung bulkan. During bagyo, wala. Walang ayuda. Kapag ang ayuda noon, kapag pumuputok lang yung bulkan. Eh ngayon, lahat na kalamidad, eh, may ayuda eh. Tapos, kahit walang kalamidad, ayan, naging kultura na ang ayuda. Yung iba, nag-aaway-away pa. Tichismisa na tungkol sa ayuda. Si ano, si ganyan, nakakadalawa na, may nakukuha doon sa ano, may nakukuha sa AKAP, may nakukuha sa 4Ps. Lahat naman sila eh, dapat hindi naman, itong mga naririnig ko, hindi naman nga sila dapat qualified eh. Eh sino ba kasi ang nag-aano niyan? Mga politiko din eh. Ini-spoiled ang tao sa ayuda. Nang sa ganon, diba, winning their votes. Kaya sa totoo lang po, masyadong malayo pa ang panahon para mabago yung talagang ano natin. Yung talagang ang mga Pilipinong botante ay maging wise na. Mangyayari lang yun kapag lahat ng Pilipino ay literate. Yung edukado na. Tingnan nyo sa ibang bansa, yung mga highly industrialized, yung mga civilized, na halos lahat ng tao ay literate, edukado, nakapag-aral, nakakaintindi ng tama. Tingnan mo sa Amerika, sa Europe, wala namang nangyayaring vote buying. Dito lang sa atin. Kasi nga, ang botante natin, bobo.
Kayang-kayang bayaran. Kasi tumatanggap ng ayuda. Yun. Kaya itong mga politiko na kagaya kay Alan Peter, yung mga walang kakwenta-kwenta, Sus Maria Joseph, mangilabot naman itong dalawang ito si Alan Peter na ito, tinatawag kayong honorable. Tapos ganyan yung inasta ninyo dyan sa Senado, sa Senate floor pa. O, paano lumabas yun sa media? Natural press, may present na mga media doon, pero sa palagay ko eh, nagkabiglaan lang kasi. Hindi siguro, hindi kasi yan ba ano eh. Hindi mo makokontrol yan pag ganun eh. Sa panahon ba naman ngayon eh, lahat nakukunan. Ay nako. Kawawang, kawawang Pilipinas. Hindi ko na siguro aabutan pa yun, yung dumating yung panahon na puro na edukado ang mga Pilipino. Para nang sa ganon, marunong pumili, hindi na kayang bayaran. Di ba? Kailan kaya yun? Well, anyway, ganun pa man, mahalin pa rin natin ang ating bansa. Dahil ito lamang po ang ating nag-iisang tahanan. Okay?